Sa pagtatasa ng mga eksperto, malaking dagok sa serbisyo ng bagong administrasyon ang kakulangan sa pondo.
Dito mangyayari sa termino ni, ni Noy, President Noy, ay either babawasan sila ng serbisyo ng gobyerno o, sabi nga, tataasan mo yung buwis. Masaklap, masaklap na ang estado ng, ng pananalapi natin ngayon.
At medium scale enterprises na makilahok.
Pero giit ni PNoy, sa kabila nito, magpapatuloy ang serbisyo ng gobyerno.
Ang sagot naman sa kakulangan natin sa pondo ay mga makabago at malikhaing paraan. Mapopondohan ang mga serbisyong panlipunan alinsunod sa ating plataporma.
Ang estado ng gobyerno ganito, mas maraming tayong ginagastos kaysa nalilikom na buwis.
Lumobo na sa halos dalawang daang bilyong piso ang ating budget deficit o sobrang gastos kaysa kita. At maaari pa itong lumaki sa pagpasok ng bagong administrasyon.
fifty-three porsyento ayon naman sa National Statistics Office ng pagkakautang ng
Ang kondisyon ni Dayalin ay hindi nalalayo sa katayuan ng gobyerno. Ang siyam na raang pisong kinikita ng kanyang asawa kada kinsenas, hindi sasapat sa kanilang gastusin.
Sa bahay, sa ilaw, tapos yung mga five six namin. Ay, yung nine hundred, pag binigay sa amin ng ano, ah, opisina nila, wala na. Dumadaan lang sa palad.
Si Dayalin at ang gobyernong minana ng Administrasyong Aquino parehong baon sa utang. Sa pagtatapos ng Administrasyong Arroyo, umabot na sa humigit kumulang apat at kalahating trilyong piso ang ating utang kumpara sa mahigit dalawang trilyong piso noong two thousand one. Kaya hindi pa man ipinapanganak ang bunso ni Dayalin, mayroon na agad itong utang. Sa budget para sa taong ito, halos dalawang daan at walumpung bilyong piso o halos labing walong porsyento ang inilaan para sa pagbabayad ng interest pa lamang ng ating utang.
Alam mo, pag tiningnan mo yung paggastos ng gobyerno, no? Kumpara mo kung magkano kinakabig ng gobyerno sa taong bayan, pero tanggalin mo yung pinambabayad natin sa utang, kawawa talaga ang Pilipino eh. Matagal na sila nag, nagsasakripisyo. Yung tinatawag na adjustment fatigue. Siguro by this time, pagod na pagod na sila eh.
Nasa sitwasyon na umano ang Pilipinas kung saan tayo ay umuutang para mabayaran lamang ang iba pa nating mga utang.
Hindi na pumapasok yung pera dahil nandun na at hindi natin nagamit talaga para sa ating ekonomiya.
Sa natitirang five hundred ninety-one point four bilyong pisong naiwan ng Administrasyong Arroyo sa Administrasyong Aquino, mahigit tatlong daang bilyong piso ang mapupunta kagad sa automatic appropriations o mga bayarin ng gobyernong kailangan bayaran, kasama na ang mga utang ng bansa.
Pero higit isandaang bilyong piso na lamang daw dito ang maaring magalaw ng Administrasyong Aquino.
Halimbawa, may mga pondo ron na pambayad sa, sa utang or pangsweldo ng tao. O di kaya naman eh, yung bahagi na dapat mapunta sa mga local government units, yung I R A. Hindi mo pwedeng gastusin yun. Ibig sabihin, wala ka ng flexibility doon.
Ayaw ba nila yon? Sigurado na may pondo ang sweldo, may pondo ang operating expenses ng mga opisina. Bakit gusto nilang hawak nila yung pera? Sa mga departamento yung budget, hindi naman po sa, sa Office of the President. So ngayon, kung ayaw po ng Pangulong Aquino ng ganong estilo, o pwede po niyang baguhin pagdating po ng twenty eleven.
Kapos ng halos dalawampu't apat na bilyong piso ang koleksyon ng buwis ng pamahalaan ngayong taon. Kaya ang malaking tanong sa Administrasyong Aquino, saan kukunin ang pondo?
Anong gagawin ng gobyernong ito para sa susunod na anim na taon? No? Yun ang pinakamabigat na problema. Pero papaano? Nasaan yung plano? Ayun, I think yun ang pin- pinaka-importante.
Si Dialyn, pagsasangla ang naisip na solusyon sa problema sa pera.
Nay, yung pong D V D player ninyo, ano pong balak niyong gawin dyan?
Sasangla namin,
Bakit po, Nay?
pambayad sa ilaw.
Habang si PNoy, mas pinaigting na koleksyon sa buwis at pagtugi sa mga magnanakaw ang nakitang solusyon.
Bawat linggo po ay may bago tayong kasong isinasampa kontra sa mga smuggler at sa mga hindi nagbabayad ng tamang buwis.
Marami siyang ambitious program na sinasabi ko, pinangako ng kampanya. Sa tingin ko, hindi magagawa yan ng hindi kailangang magbuwis.
Pero para kay PNoy, hindi solusyon ang pagdadagdag ng buwis.
Pero reviewin yung mga perks na binibigay. Matagal na yung sinasabi ng Department of Finance, yung mga pabor na binibigay, yung pababaan ng mga tax rates, mga holidays, eh, itigil na yan.
The best time to reform the tax system is on your first year. So pag inantay mo pa yan, too late.
At kung magtitipid man daw ang gobyerno, sa luho daw ito itutuon at hindi sa mga serbisyo nito.
Tatapos ng tayo ng twenty-three, tawag natin zero-based sa ating
Kung mag-austerity naman, austerity sa pagnanakaw, austerity sa overprice, <laughs> austerity sa biyahe, uh, austerity sa mga mabonggang mga panggastos. Pero dagdag sa edukasyon, dagdag sa health.
pwede na muling mangarap.
Nakaatang sa kanyang liderato kung saan tutungo ang bansa sa susunod na anim na taon.
Tayo Ito ay panahon ng sakripisyo. At ang sakripisyong ito ang magiging puhunan para sa ating kinabukasan. Tatanggalin na natin ang mga proyektong maganda ang nasimulan natin at mas lalong maganda
Ang pinakamahalaga umanong leksyon sa kanyang kauna-unahang SONA ay ang natutunan mula sa mga pagkakamali ng nakaraang administrasyon.
Ngunit huwag nating kalimutan na mayroong mga nagnanasang hindi tayo magtagumpay. Dahil kapag hindi tayo nagtagumpay, makakabalik na naman sila sa kapangyarihan at sa pagsasamantala sa taong bayan.
Panahon ng SONA ni PNoy para ilatag ang mga aksyon tutugon sa paglobo ng ating mga utang, ang umaapaw na gastusin ng pamahalaan at pagkalimas ng kaban ng bayan. Hudyat ito ng pagtatapos sa pagtuturo kung sinong dapat sisihin at pagbabantay sa mga planong dapat gawin at mga pangakong dapat tuparin. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.
Ito ang Wawa Dam na nag-supply ng tubig sa Metro Manila mula nineteen oh eight hanggang nineteen sixty-eight. Ngayong may problema tayo sa kakulangan sa tubig, isa raw sa posibleng solusyon ay ang pagbuhay muli rito.